Good morning, good morning, mga kapapa. Welcome naman sa itong panibagong araw, panibagong vlog. Yan. Yan ang video natin, mga kapapa. Magtula tayo ng manok. So, yan. Ito ang ating mga ingredients. So, tara, samahan niyo kami. Samahan niyo ako, mga kapapa. Magtula tayo ng manok. So, mga kapapa, lagyan na natin ito ng mantika.
Lantaw ako na siya.
Plug bala. So, ayan, mga kapapa, ayan, luto ng ating lamas. Ito, lagay na natin itong manok. Yan. So, ayan na po, mga kapapa, na linagyan na po natin ng sabaw itong ating tinulang manok, oh. Medyo may itim-itim yung sabaw. Meron na tayong papaya, sibuyas dahon, at itong malunggay. So, ayan na, mga kapapa, nalagay na po natin ang ating malunggay. Ayan, hintayin lang natin itong kumulo at saka maluto. Guys, luto na ang ating tinulang manok. Ayan, gaswaso, guys, oh. Ayan. Ready to eat na, guys. Thank you for watching. Bye-bye.